Mga sabalista na ako'y pangutana, kinsabay pinakasuod sa kasing-kasing ni Heso Kristo, si Elin G. White o si Santa Maria. Palihagong tubag. Bayong adlaw, kanatong tanan mga kasumbanan, FB followers, FB friends, niining higayuna, na ako ipanginaot nga maayong inyong kahimtang. Niining adlawa, ha? have a nice day sa tanan. Nanapoy atong na-browse sa social media may usa ka ngutana kalabot kang Virgen Maria o kang Ellen G. White. Iyang ikumpara si Ellen G. White o si Virgen Maria. Mga sabalista, na ako'y pangutana, kinsa ba'y pinakasuod sa kasingkasing ni Heso Kristo? Si Ellen G. White o si Santa Maria? Palihog tubag. kini ang pangutana ng atong tubagun, karong higayuna, mga kasumbanan apan kung bago pa ka sa akong channel, bago pa ka sa akong uh, profile nakasunod, kasunod, ayaw kalimot sa pag-follow o pag-share ni ining maong video kung imuning nagustuhan. Himong hey, mabati ang Sumbanan TV. Ang Sumbanan TV matod kanimo sa Sumbanan sa Panginabuhi, Sumbanan sa Trabaho, o Sumbanan sa Kamaturan. Ang Sumbanan sa Tanan ang Sumbanan TV Magaingon. Siya nga dunay kebalo, ligon o prinsipyo. Apan ang kulang sa kasayuran, huyang ang baruganan. Paminawa ang Sumbanan TV. Ang akong tubag, nining maong pangutan mga kasumbanan. Kung kinsa ang pinakasuod sa kasing-kasing ni Kristo, si Ellen G. White ba o si Virgen Maria? Ang nangutana, si Ellen G. White o si Virgen Maria parihara tao. Si Virgen Maria Manggod, ilahang ginasimba. Isip, inahan ni Kristo. Wala man tay problema, anak, sa iyang kaugalingon. Pero sultihan mo na si Virgen Maria tao rapod gihapon na. Wala magingon ingon si Virgen Maria ng simbaha ko. Wala magingon si Virgen Maria nga sunda ko ninyo. Ang hunahuna -huna lang ni ining maong nangutan Si Birhen Maria, suod kang Kristo. Sultihan ko ikaw, dili suod. Si Birhen Maria, kang Kristo, kasing-kasing ni Kristo. Kay gitagad na ni Kristo as tao ragi hapon si Birhen Maria. Kung nagsimba ka kang Birhen Maria, kung imong gitamod si Birhen Maria, isip, inahan ni Kristo, kana imuha na na nga kagalingon nga conviction Wala na siya sa Biblia kung imong hisgutan si Ellen G White parihara gihapon kang Virgen Maria tao basin nagtuo ka nga ang mga sabadista ang mga adventista nagsimba pod kang Ellen G White Tinood founder si Ellen G. White sa Adventista, pero wala namo na gisimba sama sa inyong pagsimba kang Berhin Maria. Wala namo na nga maghimaya ka Ellen G. White. Bulahan kas mga mabay ngatanan tanan. Kay si Ellen G. White, tao lang gihapon na. Ang ila pong gihunahuna, huna nga ang mga adventista nagsimba pod kang Ellen G. sama sa ilang pagsimba ngadto kang Birhin Maria. Ayaw mihimu eh o doktrina nga dili amu ang doktrina. Wa mi magsimba kang Ellen G. White. ikumpara si Birhin Maria Og Ellen G. White sa kasuod ni Kristo. dilik na sila simbahon ang duha, si Maria og si Ellen G. White. Kay parihas lang na sila tao. Kung nagsimba ka kag Maria, let it be. Pero ayaw ing na nga ang Adventista magsimba pod kag Ellen G. White. Kay kamo nagsimba ni Virgen Maria, kami pod magsimba kang Ellen G. White. No. Dili na ingon ana ang Adventista mga kasumbanan sayop ang inyong pagtuo ngadto sa mga Adventista nga kami nagsimba kang Ellen G. White. Dili na mao. Bisan tuod amo siyang gitamod. Isip usa ka pangulo sa among simbahan nungka nga magsimba mi niya. Wa na gitamod si Ellen G. nga maoy manglalaban namo dili pareha sa inyong pagsimba kang Birhin Maria nga muingon kamo maghimaya ka Maria napuno puno ka sa grasya ang Ginoong Dios maana kanimo bulahan man ikaw sa mga bay nga bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus bunga sa tiyan mo buntis paghihapon si Birhin Maria karon Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kaming makasasala karun ug sa oras hangtod sa among kamatayon amen imong paampuon si Maria sa imong sala dili ingon ni Anak ang among pagtahod kag Ilinji White wala mi maghimo o pagdaig ni Ilinji White sama ingon ni ana apud mi maghimo kang Birhen Maria ingon ana kay ang Biblia nag-ingon nga si Birhen Maria tao ra ayaw ikumpara ang imong pagsimba kang Birhen Maria inyo nang i eh, insahe ang inyong pagsimba kang Birhen Maria wa problema kay inyo man ang pagtuo lahi-lahi man tag pagtuo <laughs> pero ayaw mi pariha anak ana kay lahi-lahi man ta mo bitaw nag adventist ta <laughs> dili may magsimba og tao pero kung nagsimba bo kang Birhen Maria padayon mo na wala mi problema na pero ayaw ing Nagsimba mo kang Birhin Maria, nga kami pod, magsimba pod mi kang Ellen G. White. Akong gi panghinaot, nga masabtan usab nimo, Ko, nahinaway nimo, kung unsa imo hang pagtagad, kang Birhin Maria. Wala na, kay, simpre, maumanay imong pagtuo. Pero sige mo panghinaway, sa amu ah. Kalabot kang Ellen G. White. Asaway lang mo banat. Alalang magdaig mo kang Ellen G. White, nga dili man mo adventista. Ang ako lang, ako lang gitubag karon ang imong pangutana kay imo mang gihisgutan ang sabadista ko adventist man ko kung nagday ka kambirhin maria wa ka pugsa nga daygon pud nimo si Ellen White si Kristo ang pagtuon ni Kristo mao man ang pagtuos mga adventista ang batasan ni Kristo mao ang batasan sa adventista mga adventista nagsimba mi kang Ellen no that's wrong nga kami mga Adventista nagsunod mi sa doktrina ni Ellen G. White. That is wrong. Pero maunay inyong pagtuo na mo. <laughs> Pero kung ikaw mabible sa Adventista, makasabot kag unsa Adventista, walaon ang garbo, magtuon sa balaang kasulatan, masabta ni mo unsa di ay ang pagtuo sa mga Adventista. I hope nga nakuha ni mo ang punto kalabot sa imuhang pangutana. Kung doon na pa kay pangutana, hala, ipangutana e, pa din sa atong tulumanon. Mag-comment ka dito sa comment section, kaya ato nang tubagon din sa atong tulumanon. Imong nabati ang Sumbanan TV, programa nga nagtubag sa imong mga pangutana. Pangutana may tungod sa imong pagtuo. Pangutana may tungod sa si mong trabaho og negosyo. Sumbanan TV, hinumdumi, ang tanan sa kalibutan, Adunay Sumbanan. Kung duna pangutana, ipangutana din ha sa ubos sa comment section kay Atok Kanang Tubagon din sa atong tulumanon. Kaya adunay ginaingon, siya nga adunay kahibalo, ligun at prinsipyo, apan ang kulang og kasayuran, huyang ang baruganan. दगहंग सलामत